Ayan. Ayan, meron po tayong mga Shih Tzu dito. 5'5" na lang po.
Opo, female.
Puro female.
Yan.
Ito po isa ay
Ay, Pomeranian po, female din. Bigyan na lang natin ito ng 7K.
female din. 7K. Wow. Mga ilang months na po sila?
Ito po, si Pom natin is magti 3 months. And then sila 2 months old.
2 months old. Ayan. Galing. Ayos. Ito po mga pusa natin.
Ayan. Meron tayo dito 11 months old na mga female Persian.
Okay.
Bigyan na lang natin sila ng 6K, negotiable.
6K negotiable pa.
Negotiable.
Hanep.
Tapos, meron tayo ditong Himalayan female.
Opo.
Bigyan na lang natin to ng 6.5 negotiable. Ganon din sa Persian natin, 6.5 negotiable.
6'5".
Pareha silang female, Himalayan and Persian.
Ito ay Himalayan. Ito ay Persian.
Persian.
6'5" na lang. Galing. Ito po ay,
Ayan, nag-iisa nating male na proven 1 year and 2 months. Male siya, bigyan na lang natin ng 7K negotiable.
ano po ito? Persian din.
Himalayan siya.
Himalayan. Oh, nice.
Proven stud na yan.
Okay. Ganda. Ito po,
Bong. Ito, meron tayo dito mga pocket bully.
pocket bully.
Yes, magkakapatid sila. Nag-iisa lang yung merle.
Opo.
Pakita natin yung merle. Maganda yun. Magkaiba yung kulay ng ano niya, sir. Mata. Ito lahat to female. Wala ditong male, puro female sila.
Opo. Ang ganda, oh. By eye, oh.
Merle. Pocket siya, pocket type. Bigay na lang natin to ng 12K negotiable.
Negotiable, 12K. Nice, nice.
Sa mga kapatid niya po, 10K na lang dyan, negotiable din. Puro female din yun.
Negotiable. Okay. Nice, nice. Dito po sa baba.
Ayan, sa baba natin, puro halos tricolor po yan, magkakapatid. Anim na lalaki, isang babae. So, yung tatlong black tri, puro male yan. Bigay natin ng 15K, negotiable.
Opo.
Meron ako ditong isang choco tri na male.
Opo.
Bigay natin yan ng 15K fix na.
Opo. Ano pong category nila, sir?
Ito, exotic to.
Ayan, yan.
Pocket exotic to, sir.
Okay. Ito sila, ganun din.
Yes po. Magkakapatid sila. Isang liter po yan.
Ah, lahat. Nasa 2, 4, 6, 7.
7 po.
Oo.
Ito, sir, bigay na lang natin to ng 10K male.
Okay.
Tapos, yung female natin, yung parang lilac ata yung kulay niya, bigay na lang natin yan ng 15K negotiable.
Okay. 15K negotiable.
Tsaka yung nag-iisang parang medyo choco dun sa likod na light choco, bigay na lang natin din yun ng 10K negotiable.
Opo, opo. 10K negotiable. Nice. Galing. Ganda, oh. Ito, oh. Female to, sir. Ano po?
Opo, ito, siya lang yung nag-iisang female sa kanilang lahat.
Oo.
Halos lahat sila male.
Ito, female din. Ah, male naman tong choco.
Male na po.
Okay. Pocket exo.
Galing, galing. Yung po nasa likod natin, laki nito ah.
Ayan, ito nag-iisa natin import back to back breeding, micro exotic.
Okay. Oo.
Si Conan, proven stud na siya.
Opo.
So, gagamitin mo na lang, naka-aircraft na.
Okay.
Then micro exotic, ang bloodline niya is Miyagi yung nanay, Taz naman, Taz bloodline naman yung tatay.
Okay.
Tasmanian tsaka Tazroid. Bigay na, ina-out natin to sa grotto ng 50K, i-out natin dito sa Pasig ng 30K.
30K na lang. Oh, nice, nice. Ano pong category niya?
Micro exotic.
Micro exotic. Ganda, no? Kinis, oh. Pwede. Ilang taon na kaya siya, sir?
Ayan, 1 year pa lang siya.
1 year old pala.
1 year old pa lang.
30K, no? Pwede. Oh, ano pong ano nyo, sir? Ano pong number nyo?
Pwede na kami makontak sa phone number ko na 0997-897-9942 or sa Facebook page namin, Pinoy Postar. Pwede rin nila kaming makontak sa Facebook account ko, sa main account, Jello Cabresa.
Ayun. Dito rin po kayo sa Pasig.
Sa Montalban po kami.
Ah, taga Montalban kayo. Okay, okay. Thank you po, sir. Thank you po.
Thank you po.
Opo, sige. Thank you. Ayan. Dito naman tayo. Habol tayo dito kila kuya bago sila umuwi. Ito yung tropa ng ano, yung tent po ng SDN kay Sir Manalo.
Po.
Opo. Meron sila dito mga trained na. Basic training yata ito, no, sir?
Yes po.
Mga Siberian Husky. Ang gaganda po niya, no? At the same time, for sale sila, ano po?
Yes, yes po. Bali ang ano po natin dyan, free na po yung puppy, ang babayaran po nila yung training nila.
Ah, free na yung puppy.
Yes po.
Babayaran lang yung training.
Yes po. Yun po yung worth of 25,000 po.
25,000. Yun na yung package nun, ano?
Yes po. Yes po. May mga papel na rin po yan.
Ano po ang training na po nito? Basic training?
Basic obedience training po.
Basic obedience training na.
Yes.
Oo. Ilang months na po ito sa sir?
Nasa 4 months po po sila.
4 months na sila. Galing, galing. Eto nasa baba po natin.
Bali, yan naman po ay basic obedience din po yung may train natin, worth of 15,000. Ay crash course training, yung Belgian Malinois po natin. Then yung Jack Russell po natin ay worth of 25,000. Free na rin po yung puppy at saka training na lang din po yung babayaran nila.
Training na lang din ang babayaran.
Yes po.
Itong belt, 25K yung Jack Russell. Ito ay 15K yung sa Belgian. Ayan, ito po yung kanilang mga Super Dog Nutrition.
Yes po.
Ayan po. Actually, available na po ito sa market eh. Marami na po ako nakikita mga ganito.
Kung interested po kayo, pwede po kayo mag-message direct. Pwede nyo makontak sila sa kanilang website. Ayan po. Ang Manalo K9. Ang inyong yatang ang tawag nito, yung inyong place ay sa Binangonan Rizal.
Page po. Binangonan Rizal.
Ayan. Ito po si Sir.
Hello po. Albert po pala. Ang trainer po ni Manalo po.
Ayan po, si Sir Albert.
Yes po.
Opo. Ano po ang contact number po, sir?
Bale, pwede niyo po akong makontak sa sarili ko na 0961-0392-170. Contact lang po kayo sa akin kapag once na gusto niyo po magpa-train o kaya doon po sa aming page, Manalo K9 or kaya Meta Animals po. Yan.
Ayan po. Ayan, nice.
Thank you po.
Baka may shoutout ka po, sir.
Shoutout sa mga nanonood po sa amin.
Yes, thank you, thank you po, sir. Thank you po. Opo.
Meron po tayo dito, ano, American Bully po.
Ang ganda na itong American Bully mo, ha.
Exotic, lalaki.
EXO, magkano to, sir?
12K lang po.
12K lang. Ilang months na po yan?
Opo, lalaki na. Magti-3.
Magti 3 months.
Opo. 2 months pa lang pero magti-3 na.
Oo, anong tawag sa kulay na yan?
Ano po siya eh, medyo dark red po yung kulay niya pero parang may pagka-fawn.
Oo, tricolor. Ang ganda, oh. Kita mo naman yung mukha, oh. Kitang-kita na kagad, oh. EXO, no?
Opo.
Hanep. Ito naman.
Ito po, Shih Tzu, babae. 6'5 lang po sa Shih Tzu natin, female.
6'5 na lang. Female pa.
Opo.
Hanep.
Yan. Beagle natin, female din, 6'5 na lang.
6'5 din. Ang ganda.
Opo. Ito po, Pomeranian natin, parehas lalaki, tag 9'5 na lang po to.
9'5 na lang.
Opo.
Parehong lalaki.
Parehas lalaki, 9'5 na lang.
Ang cute, oh. Grabe.
Ayan.
Pambira. <laughs>
Tapos meron tayo chow chow. Dalawa yung chow chow natin, tag 8'5 na lang.
8'5 na lang.
Opo.
Ilang months na to, sir?
Parehas babae. 3 months old po.
3 months. Ang ganda, oh.
Ito pa isa.
Ito isa, black.
Opo. Meron pa tayo dalawang Shih Tzu dyan. Parehas lang din yan. 6'5 na lang. Parehas babae.
6'5 na lang din. Parehas female. Oo.
Ito. Crossbreed ng Chow Chow tsaka Husky. Ito lalaki. Ito babae. Bigay ko na lang uwi ng tag 6'5 na lang.
6'5 na lang. Mantakin nyo gaano kamura yan, oh. Dito to. By the way po, nandito tayo sa pwesto ngayon ni Kuya Kat at saka ni Kuya Akong, ha.
Opo. Opo.
Ano number natin, sir?
0945-293-6563.
Oh, baka may gusto kayo shoutout.
Wala, wala, wala.
Alam nyo to sila, magkakasama kami nito dito lagi.
Opo.
Pag Friday, mula 6 ng umaga hanggang 12 ng tanghali.
Bocaue.
Pero ngayon, di na kami maabot ng 12 kasi sobrang init.
Opo.
Mga 9, 9:30, uwi na kami sa Bocaue.
Opo.
Oo. Every Friday po kami niyan. Magkatapat kami ng pwesto niyan.
Opo.
Tapos pag Saturday, dito naman sa Pasig Pet Market. Oo. Kami umabot ng 6, pero sila minsan mga 2 o'clock, 3 o'clock, umuwi na eh, di ba?
Eh, bukas Sunday, sir. Nandito rin kayo.
Dito po kami bukas.
Ayan. Alam niyo, pag nandito kami pag Saturday, Sundays, para kami pamilya rito. May boodle fight kami dito. Kumakain kami salo-salo together. Chip in, chip in po. Kaya sarap ng samahan po dito sa ano, sa Pasig Pet Market. Sana all. Alam ko po yung mga ibang mga sellers po. Iba. Ayan po. So ito po yung araw namin ngayon dito sa Pasig Pet Market. Napakasaya po. At <laughs> akala ni Kuya Kat, posing-posing na picture, yung pala video. Okay, mamaya po may picture-picture kami. So i-upload ko po ito, panoorin niyo po sana, paki-follow po ang aking channel, YouTube channel Skipper TV, ang akin pong FB page Skipper TV or Skipper Dean TV. Paki-follow na lang po. Marami pong salamat, magandang araw po sa lahat po ng mga customers namin dito sa Pasig Pet Market, sa Bocaue Pet Market, at kung saan saan pa po. Marami pong salamat sa inyong pagtangkilik sa amin. Nawa po ay may promote nyo pa po lalo ang aming mga alaga dito para lahat po tayo ay masaya. Salamat po sa inyo.
Umano ang aktor at starlet ng lihim na relasyon, at kasabay na nito ay ang pagputok ng balitang nabuntis pa umano ng aktor ang starlet na kanyang naging katambal sa pelikulang ito. Dahil nga sa muling pagbuhay ng usaping ito patungkol sa nabuntis ng aktor, muling umugaw ngayon ang espekulasyon na di umano ay si Dingdong Dantes ang aktor na tinutukoy sa blind item ilang taon na din ang nakakalipas. Naging maingay nga ang pangalan noon ni Dingdong Dantes at ng aktres na si Lindsay De Vera dahil ayon